Good morning. Hello, hello. Welcome, welcome. Jaclyn here again. At Happy New Year! So, it's my first time to visit ulit ang aking garden at ang aking bahay kubo. <laughs> Ayan. Masyado tayong busy kasi nga sa work, masyadong stress, kapagod ang mag-night shift. So, ang ginagawa ko lang, after work, matutulog, household chores, tapos matutulog ulit, tapos work ulit. So, hindi ko talaga kayang magpunta dito every day to check yung mga halaman ko. So, ngayon parang it's my off naman kasi. So, try natin i-check. Medyo naayos naman na ni Alex. So, good job. This one, yung kubo, kailangan na nating i-revarnish kasi medyo namumuti-muti na. So, hopefully, mapa-varnish natin yan pag may makita tayong gagawa kasi hindi ko naman kayang gawin yun. Ayoko na rin iutos kay Alex kasi kapagod sa kamay. Baka magkasakit. Kita ninyo, oh, ang gulo na sa loob. So, i-revarnish na lang natin para ma-retain pa rin yung mga kawayan niya. Papalinis ko. <laughs> Mayroon naman na akong kausap, si Rita. So, ayan. Medyo ang gulo-gulo ng mga halaman natin. Hindi ko talaga kasi kayang magpunta dito para ayusin, no? Ayan, check-check lang tayo, walis-walis. Nakakapagwalis na ako. Konti, konti lang, konting ano lang. So, nakakatuwa, tingnan niyo yung mga halaman ko, ang lalago. Kasi lately, di ba, nag-uulan. So, malago sila. So, ang daming marireplant. Kaya lang, hindi ko talaga kayang gawin. <laughs> Pakonti-konti. Si Alex ang lagi nandito twice a day. Kasi nga, may mga alaga siya dito. Ayan. Ang aking mga halaman. Oh. Ang lalaki nila, ang lalago nila ngayon kasi nga nag-uulan. Pero may mga nalanta din. So, gano'n, tuwing may nalalanta, <laughs> nalulungkot ako. <laughs> Ang ating rubber plant na may dalawang sanga na yan. At medyo maaliwalas ngayon, magdadagdag tayo siguro ng mga sun shield kasi nga malapit nang mag-summer at hopefully sana makabitan na tayo ng tubig. Nag-apply na ako last December sa Maynilad. Hindi sila nagpunta kasi nga ang daming holiday. Sabi ng engineer, yung mga na magsi-CIA, close na daw. So, okay lang. Ayan, ang dami. Ang lalago, oh. Ang lago niya.
Ang lalaki nila. Ayan ang aking monstera na binili kay Mami Beth. Ang laki niya. Ang dami nating bibilihin na ano, coco peat. <laughs> Sabi ko bibili ako, di ako nakakabili. Ang dami replanting. Pag nandito kasi ako, pag nag-arya-arya na naman ako mag-garden, gagastos-gastos na naman ako sa mga paso, tapos loam soil, tapos maghahalaman ulit, bibili na naman ako. Ay, ayun yung aking dirty kitchen na napaka-dirty. <laughs> Lilinisin natin yan. Nagtatapon ako ng mga plastic-plastic na nakatambak. Ayan. Ito ang aking munting bahay kubo at garden. So, kung nakikita naman ninyo, may separate yung bahay namin. Yung bahay namin is a townhouse. So, maliit lang siya. Wala akong space doon to have my gardening. So, eto, blessing during pandemic, na-acquire namin tong property na to and it's still ongoing yung <laughs> amortization nito. So, sa mga <laughs> nag-aalok ng kung ano-ano, sorry talaga, hindi ko kayang bumili muna ng <laughs> additional bayarin kasi nga ito ang binabayaran namin. Ayan. And good thing about investment, a property, kasi lupa or bahay, kasi nag-i-increase po yung value. Sa mga natatakot bumili, huwag kayong matakot. For example, yung bahay ko, when I bought it, it was only around 650,000. Alam niyo ba yung value ngayon ng bahay dito sa Casimiro Townhomes, Caloocan City? Minimum is 2 million. Townhouse lang ah. So, hindi pa nagagawa yun, or 1.8. It tripled or ang laki ng tinaas ng value ngayon. Lalo ito, kasi may SM Caloocan na. Nung binili ko to, nasa siguro, hindi ko na maano. Nung binili ko to, hindi ko sure. <laughs> 7,500 per square meter, pero ngayon nasa 15K per square meter na. So, ang mahal na ng value nito. So, huwag kayong matakot kasi it's a good investment to invest something. Mahirap man magbayad, huwag kayong matakot kasi pag hindi nyo simulan, wala kayong magagawa. So, maski na magkanda short-short ako, talagang tinatabi ko yung pambayad dito. At binabudget naman yung mga iba. Like sa Pangasinan, may mga ginagawa din ako paunti-unti dun sa lupa sa San Carlos kasi nga may paupahan din kami doon ni tatay. Tapos yung bahay namin sa Dumpay, kailangan din ayusin minsan. May mga konti akong pinapagawa doon. Unti-unti, maski na nasa-short ako, hinahati-hati ko yung pera namin mag-asawa para makapag-ayos-ayos. Ayan.
Yung mga ano ko. So, kita ninyo yung ano ko, oh, palmera. Palmera ba? Ay, hindi. Nakalimutan ko na yung tawag dyan. Ang taas-taas na niya. So, hopefully, may plan din kaming magpa-refence na kasi sira na yung bakod namin. Remember, I have uploaded yung nagpagawa kami ng bakod na kawayan dun sa harapan. Ayan. Yung kawayan na yon worth 12,000. Yung buong ano na to, pati yung gate, bakod. Ang ganda-ganda. Kaya lang, it's not permanent. Pag nagpabakod talaga ng kawayan, hindi talaga tatagal. So, sira na siya ngayon. Nagpagawa kami noon after ng pandemic, 2022 ata. So, 2 years lang sira na. So, yan, 2 years sira na. So, okay. Parang magpaplano kami ulit magpapabakod ng medyo mas matibay. So, wala lang gagawa, pero mag-iipon pa ng konting funds. Ayan. Ayan yung mga kailangan kasi mayroong mga plano din, no? Hindi naman masamang mangarap kasi libre yan. May mga plano, pag-ipunan, magtrabaho, mag-extra income. Nakikita nyo naman lahat na lang, magtinda ako, mag-online ako, mayroon akong travel agency, mayroon akong permanent work. Lahat ginagawa ko. Kasi nga, ang dami kong kailangan bayaran at kailangang gawin. <laughs> Siyempre, dapat enjoy-enjoy din ang buhay. Ayan, maaliwalas na dito. Si Alex, nandun sa kabila, tingnan natin kasi parang nagsusunog siya. Yung katabing lupa namin dito, vacant lot. So parang kami ni Pastor ang nag-aayos kasi ayaw din namin ng magulo at masukal. Siyempre kasi mga ahas, maglilipana yung <laughs> mga ahas dito. So kami din ang nag-aayos. Minsan pinabakod ko din. Sira na rin yung bakod kasi kawayan din lang ang ginamit ko. Di ba may na-i-vlog na rin ako. Ayan, nagpabakod ako dyan. Hindi ko yan lupa pero inayos ko yan, nilinis ko yan. Kumuha ako ng tao na maglilinis. So, ayan si Alex. Nag-aano ng mga kahoy-kahoy kasi susunugin niya. So, dito ko tinatambak yung mga kahoy-kahoy na galing dito sa lupa at inaayos din namin. May mga saging dyan, mangga. Ayan yung mangga, Indian mango. So, may Indian mango din kami. May mga gulay-gulay dyan. Nakikita niyo din, diba? Nag-harvest ako ng mga gulay. Kasi si Pastor, napakabait. Nag-share siya ng mga gulay. Sabi niya, mag-harvest lang ako ng mga saluyot, may mga gabi. Ang dami dyan. Hindi lang talaga ako pala ano, pala kuha kasi nga hindi nga ako nakakapunta dito. Ay, sayang naman yung mga kahoy pa. Baka pag pwede tayo magluto-luto. Isusunugin mo na lang?
Ayan. Ito yung katabi namin. Nililinis namin kasi nga ayaw namin maging masukal kasi nga maahas. Ayan, nakikita naman ninyo yan, may mga pechay. May okra minsan. Ang daming tanim ni Pastor. Ang sipag-sipag ni Pastor mag tanim, kapitbahay namin siya dito. So, kita ninyo ang dami, oh. Ang dami-dami. So, nakakaano, parang probinsya vibes lang po dito sa aming maliit na bahay kubo. At dito din po, syempre busy si Alex sa kanyang manukan. So, thank you, thank you for watching my video again. Just a short video. And please comment down below if you want to flex more videos na kaya natin i-flex. Ang sarap ng ano, ng hangin. Hindi gaanong maaraw, makulimlim. So it's Sunday morning or lunchtime here in the Philippines. God bless everyone. Thank you for watching and thank you for all the support sa mga followers po natin, sa lahat po ng nanonood at palagi nagsisend ng stars. Thank you, thank you. Please also subscribe to my YouTube channel, Jaclyn Aranzamendez. I have also my Jaclyn Travel and Tours. Paki-like din po yung page ko. And another Facebook account, Jaclyn Caranto Manabat. And then Jaclyn and Clothing. And of course, here on my Facebook personal account, Jaclyn Manabat Aranzamendez. Thank you very much and God bless everyone. Happy Sunday. Bye-bye.